Pala guys, yung laminated P V C ceiling na gagamitin dun sa ginagawa naming terrace, no? Bali, nasabi ko nga last video ko na seven pieces yung kailangan namin dun sa maliit naming terrace na ikabit. Ayan. Na seven pieces na ganyan kahaba. So, sa Wilco namin to binili. So, yung price niya is, nagkakahalaga siya ng four hundred twenty-five yung isang peraso niya. Ayan, four hundred twenty-five yan. So, medyo pricey, no? Um, meron namang ibang brand na medyo mas mura. So, ito yung pinili ng boss ko na ilagay namin kasi siya yung, ibig sabihin, siya yung, uh, kalidad kasi siya yung mas mahal, mas maganda compare mo dun sa mas mura. So, ito yung pinili niya. And then, ito rin yung pinili niyang color. Ayan. Tapos, kanina, yung sabi ko na end moldings. So, hindi pala end moldings yun. P V C clip. P V C clip pala to. Ito pala, P V C clip pala to. Ang tawag pala dito. So, ito yung ilalagay sa mga tabi, sa mga panabi nung ano, nung P V C, laminated P V C ceilings. Ayan siya, oh. Ayan. P V C clip, yan pala yan. So, one hundred thirty pesos yung isa. So, bali, four pieces naman yung kinuha namin kasi dun sa seven pieces daw na laminated P V C ceilings is mga four pieces na ganito yung magagamit namin. Ayan. Kaya four pieces yung kinuha namin. Imagine, no? Maliliit na ganito lang pero ang mahal, di ba? <laughs> Sobrang mahal ng gastos talaga magpagawa ng bahay. Sobrang mahal ng materyales, guys. Kaya ang pagpapagawa ng bahay pala ngayon is hindi basta-basta. Yung kala mo na simpleng pagpapagawa lang is aabot ng napakalaking halaga. Yung sa amin is, nako, napaka ano na po talaga, hindi ko po expected na yung aabutin ng bahay namin is aabot kami ng ganun kalaki. Kaya, syempre, thank you kay God. Thank you din sa boss ko na walang tigil sa pag-support, sa pagpapaganda, sa pagpapagawa ng bahay. Thank you so much, love. Thank you din, Lord, kasi ikaw yung, syempre, yung way. Uh, binigyan mo ng magandang trabaho yung aming boss, din para ma-provide niya yung lahat ng pangangailangan and, uh, mapagawa niya ng maayos at maganda yung kanyang bahay. Ayan. So, mahaba-haba pang, uh, gagawin dito kasi itong pinapagawa namin na ceiling is sa terrace pa lang, guys. So, imaginein mo yung ganyan kahaba lang is four hundred twenty-five. So, ma-, mahaba, malawak pa yung lalagyan namin yan. <laughs> Ano pa lang to, ah, terrace pa lang.
And so, mahaba-haba pa guys. Mahaba-haba to. Maraming kakainin pa na metal parings yan, P V C clip, at ano, anong tawag nito? Ayan, laminated na P V C ceiling. Ang dami pang kakainin nito guys. Ayan, ang dami pang kakainin yan guys. Taas lang to ha. Uh, so, may baba pa kami para na halos ganito rin kahaba yung baba namin. Uh, lalagyan pa din po ng P V C, uh, laminated P V C ceiling. So, ayan, mahaba-haba pa. Marami-rami pa. Marami-rami. <laughs> Marami-rami pang pera. Pero andyan naman si Lord na laging gumagabay sa amin para matapos namin yung project namin. Thank you, Lord, sa paggabay. So, ayan, nasa terrace na yung aming ano, nagsisimula na sa terrace. Ayan siya. Seven pieces lang to sa terrace. Ayan. Abangan na lang ninyo guys yung mga susunod na video ko. Thank you so much for always watching and for always support. And thank you guys. Thank you. May mga susunod pa akong videos. Abangan nyo po.